Hi Virgo! Welcome for your card reading. Sa oras na clinick mo ang video na ito, ay ma-activate yung energy mo. Tandaan mo lang, ito ay gabay lamang. Kunin mo lang ang makakatulong sa iyo ngayon at isantabi ang hindi. At kung meron ka mang gustong ipapray over or send the radiate ng positive energy during my meditation, i-comment mo lang sa baba. It's totally free. At tandaan mo lang, Virgo, na ang pinaka-importante sa lahat ng card reading ay ikaw. So let's start for your card reading, okay? So for Virgo sign, thank you so much. Oh, okay. Oh. Okay, you have you have a three card, okay? So you have a doubt, the worry, and the discipline. Okay. So doubt, I release the need to know all the answer. Worry, I am learning that worry doesn't change an outcome. Discipline, I can accomplish what I set my mind to. So, I guess uh, ilas ko yung discipline. Dito tayo una sa worry and doubt. Okay? Hmm. Okay. Virgo, parang sinasabi ng card mo, okay, na alam mo yon, yung nasa proseso ka na kung saan gusto ni God, uh, mag, uh, ano na, humakbang ka na. Pero parang dito ka pa, sa, uh, parang ayaw mo pa. So parang may pressure. So, uh, kaya ngayon, uh, kaya nagkakaroon ka ng worry and doubt. So, uh, worry kasi is, alam mo yon, yun yung uh, ikinakatakot mo. So, yun yung mga experience mo ng past mo. Baka nagkaroon ka ng past experience for pain. And doubt naman is yun yung mga natatakot ka na baka ano sabihin, natatakot ka ma-fail, natatakot kang madapa, magkamali, okay? So, tatandaan mo lang, Virgo, na yung uh, plano sa'yo ng Diyos ay mas malaki kaysa sa plano mo. Okay? Tandaan mo lang na kung ano lang yung kaya mo ngayon, yun lang yung gawin mo. The rest ay i-give mo na kay God. Ibig sabihin, Virgo, it's not about mind. It's not about logic. It's all about the opening of your heart. Pag sinabing opening of your heart, hindi siya nakikita, hindi siya kaya intindihin ng mind natin, kundi nararamdaman mo lang or feeling. So kahit hindi mo pa nakikita ngayon yung biggest picture, is uh, pagkatiwalaan mo yung sarili mo at pagkatiwalaan mo si God na siya ay gagabay sa'yo. Okay? So yung mind kasi natin as a Virgo sign, isa ka sa mga overthinking, okay? Gusto mo yung perfect, ayaw mo na magulo, gusto mo maayos. Kaya minsan nag-over service at nakakalimutan na yung sarili mo. Okay? Sometimes nagsusuppress ka ng emotion kasi mas gusto mo ikaw na lang yung parang mag-ayos. Okay?
Kaya sinasantabi mo minsan yung sarili mo at napapabayaan mo. Okay? Lalo na, isa ka din sa mga, alam mo yon, yung, um, mataas yung standard mo. Tandaan mo lang, Virgo, na yung mind natin, yung mind kasi natin, isa sa trabaho niya, function niya, is mag-solve, okay? Mag-analyze, uh, mag, uh, mag, parang, uh, ano tawag dito, na to protect you. Kaya nga minsan, may mga bagay na gusto mo na sanang gawin, gusto mo na humakbang, eh, may something na hindi mo maituloy because of your mind. Kasi nasanay siyang pinoprotektahan ka niya dahil yon sa mga dati mong experience. Okay? So, yung mind natin, ang iniisip niya, the past and the future. Okay? Kaya nagwo-worry ka ngayon. So, pag yung past, uh, Virgo, is tapos na siya. Kunin mo lang doon kung ano yung mga lesson na, na, na experience mo, na dalhin mo sa kasalukuyan. Yung future, Virgo, ay um, pag nag-iisip ka ng future, it's a mind din. Kasi hindi niya kayang uh, makita yung now, yung ngayon. Yung kaya lang niya makita ng brain natin is yung past. Okay? At nag-iisip siya for future. So, yung future mo, kung ano ang uumpisahan mo ngayon, yan yung magiging future mo, Virgo. Okay? So, kung humakbang ka ngayon, para siyang puzzle na magbubukas unti-unti. Okay? So, ngayon, hanapin mo kung ano yung pinaka-purpose mo, ano ba yung, ano ba yung, uh, uh, tawag dito, yung biggest why mo sa sarili mo. Kasi hindi ka ginigis, hindi ka ginigising ni God every day para lang kumain, maghanap ng pera, magtrabaho, magnegosyo, pero ginigising ka niya para makita mo yung purpose mo. So you have a biggest purpose, lalo na gift mo, saka sa magaling mag-ayos. Uh, kumbaga, uh, uh, magaling kang, kumbaga, mag, ma-solve. Kasi nga, govern mo is Mercury na planet, the Mercury of communication and the intellect, intellect, the mind. Okay? So, matalino. And isa sa mga best na therapy talaga sa iyo, Virgo, is journaling. So, lahat ng iniisip mo, ano yung kinawa-worry mo, ano yung kinadoubt mo, sulat mo dun sa notebook. Journaling is therapy. Kaya tayo may kamay at kaya tayo nagsusulat, it's a skills. It's a therapy kung saan lahat ng iniisip at nadadarama mo ay i-transfer mo dun sa notebook. Okay? Because uh, yung kamay natin is the connection, extension siya ng ating brain. Kaya uh, journaling is the best for you, lalo na uh, overthinking. At isa pa, meditation. Meditation is pagmuni-muni o in the silent time. Okay? So, praying is talking to God. So, talk to God. Sabihin mo sa Kanya, anong kinawo-worry mo? Ano yung kinababahala mo? Ano yung doubt mo? Kanino? Saan nanggaling? Saan nag-umpisa? Ano yung, ano yung gusto mong mangyari? Bigyan mo ng malaking uh, purpose yung sarili mo at isulat mo dun sa notebook. And have time to meditate every morning o bago ka matulog. Kahit ten minutes, fifteen minutes, o kung kaya twenty minutes. That is the time for listening to God. Then deep breathing exercise, meron yun sa YouTube. And the best exercise for you is yoga. Hindi sa'yo per bagay yung magbubuhat ka na mag-gym, lalaki man o babae, para magkaroon ka ng flow. Kasi mostly ang mga Virgo nagsusuppress ng emotion sa katawan. Kaya nagkakaroon ng emotional imbalance, nagkakaroon ng hormonal imbalance, nagkakaroon ng tightness sa katawan. Okay? Nagkakaroon sakit ng tiyan, nagkakaroon panic attack, uh, ano, dizziness, vertigo. So, journaling, gawin mo yon na part na ng magiging life mo na nagsusulat ka. Lahat ng emotion mo, lahat ng iniisip mo. Okay, Virgo? And yung gift, hindi yan binigay sa'yo ni God para uh, sa wala lang. Okay? So, I know nasa proseso ka na and at uh, isa sa dito is discipline. Okay? So, discipline, ibig sabihin, pangalagaan mo yung mind mo. So, go out, go to the nature. So, isa din sa pakapababa ng cortisol mo kasi overthinking is high of cortisol sa katawan is exposure to the sun. So, every morning, expose yourself sa sun para bumaba yung cortisol, tumaas yung dopamine mo. Okay? And deep breathing exercise, meron sa YouTube, meditation, meron sa YouTube, yoga, meron din sa YouTube, o mag-enroll ka sa yoga class o yoga na merong nag-o-offer malapit sa'yo. Okay? And isa pa, Virgo, is gusto kong uh, ma maingatan mo yung katawan mo. So, go for low carb and intermittent fasting. Hanapin mo si Doctor Josephine Grace Rojotan para magkaroon ka ng awareness paano mag-take care ng sarili mo, paano yung tamang pagkain, okay, tamang oras na pagkain. Dahil hindi ka, minsan hindi tayo galit eh. Pagod lang tayo kasi na-overwork tayo. Okay? So ngayon, it's time to discipline para yung worry mo malusaw siya. Yung worry and doubt, part siya ng buhay natin. Pero hindi mo kailangan na magiging boss mo siya. Sumabay ka lang dun sa worry and doubt mo, unti-unti yan malulusaw. Kung lalabanan mo yan, hindi, hindi yan mawawala. Okay? So, hanapin mo lang kung saan siya nagmumula at tandaan mo lang, Na kahit magkamali ka man, okay? Kahit dumapa ka man, kahit magkagulo-gulo man sa labas, okay, Virgo, itutuwid at itutuwid ka ni God, okay? So, yung, yung worry mo, trust yourself, trust God, okay? God is within you. Hindi ka niya iniwan, hindi ka dumapa, hindi ka nag-failed para uh, parusahan. Ginawa yon para makita mo yung iba pang anggulo ng iyong buhay. Okay? Na hindi lang mind, but go in within your heart with your emotion. Okay, Virgo? And hopefully, Virgo, pagkatiwalaan mo yung sarili mo. Okay? So, trusting yourself, okay? Isa doon is pag pag pumili ka ng pagkain sa restaurant, hindi mo tatanungin yung mga, okay? Hindi mo tatanungin yung, yung uh, asawa mo o anak mo. Mag-decide ka by, by your own self, okay? So, magdesisyon ka na kung ano man piliin mo, ikaw yung magdesisyon. Okay? Hindi ka magtatanong. Okay? Para ma magawa mo yung, yung uh, tiwala sa sarili mo at magkatiwala din yung katawan mo. Kung kailangan mong gumising ng six A M, gumising ka ng six A M. Huwag mong i-alarm na alas siyete pa para magkaroon ng trust yung katawan mo, para sumunod siya sa'yo. Okay? So, yan lang muna ngayon, Virgo. And magtiwala ka lang sa sarili mo kahit hindi mo pa nakikita yung biggest picture. Go forward na kasi nasa proseso ka na. And watch Spiritual Awakening na Tagalog para mas more ka magkaroon ng awareness about the evolution ng iyong soul o ng, uh, ng kabuuan mo. Okay? So, thank you so much and see you in your next card.